Panalo na sana tayo eh. Kalaban sana nun, Bakiki. Tas may partida pa. Walang tari manok nila. Kaya lang,
Diyan tayo sumasablay, Bogs eh. Sa kaya lang. Laging may kaya lang.
kung nang ayoko muna magsabong eh. Quarantine pa kasi ako ni Kapitan seven days. Dahil sa pigsa ko. Pinilit mo kasi ako eh.
Bogs, walang namilit sa'yo. Walang nagmakaawa sa'yo.
Lapit ka kasi ng lapit.
Bogs, sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko pa yun.
Mas malakas kasi manok nila. Hybrid yun. Manok mo kasi, kanin lang pinapakain mo. Tas ang baho pa, amoy putok.
At nung bumalik si Ana, ipinatalo mo ang lahat. Ipinatalo mo ang lahat, pati ako. Ipinatalo mo.